Ito po ay isang bagay na dapat nating ipagdiwang. Tunay na kahanga-hanga ang inyong pagtitiyaga at pagiging masigasig sa inyong pag-aaral. Remember that your success is not measured by external achievements or material possessions. True success lies in the lives you touch and the positive impact you make. Always aim high and never get tired of striving for excellence until you reach your ultimate goal. Wala pong imposible as long as we give it our best in everything that we do. Magsilbi kayong inspirasyon at mabuting ehemplo sa mga kabataan. Magtiwala kayo sa Diyos at ang inyong natutunang kaalaman at kakayahan ang magpapatatag sa inyo sa anumang hamon ng buhay. Ako po, kasama si Mayora Mel, ay hindi magsasawang maglingkod at magbigay ng tapat na serbisyo para sa kinabukasan ninyong lahat. Makakaasa po kayo na ang ating pamahalaang lokal ng Las Piñas ay patuloy sa pagtataguyod ng mga programa at proyekto na magpapaangat sa buhay ng bawat Las Piñero. Kami ay palaging nasa likod ninyo upang magbigay ng walang sawang suporta at kayo po ay tunay naming pinagmamalaki. Congratulations, Batch twenty twenty-four! Maraming salamat at magandang umaga po sa inyong lahat.